Good morning guys and welcome to MGR Goat Farmer TV. And today, samahan niyo ako at tayo magpaparaffle ng Super Pakchong Napier. Libre lang po ang ating Pakchong Napier. Ipapanguha ko po kayo. Okay, tapusin lang ang video na to at malalaman niyo kung paano sumali. Hello guys, good morning. Kape po tayo dyan, kapeng barako. Samahan niyo po ako mamaya at tayo ay manguha ng Pakchong Napier. Then meron din tayong good news. No? And then, syempre, sinabi ko nga sa intro, ngayon, kailangan nyo lang is tapusin tong video para malaman nyo po kung paano po sumali sa aking paraffle. No? So, syempre, tinutulungan nyo po ako. Susubscribe kayo, pinapanood nyo yung aking video, and na-appreciate ko po yun. Napakasaya sa aking kalooban na may nanonood po sa aking gawa. Yan naman po ay base po sa aking experience lahat. At gusto ko po makatulong, no? Sa ating mga kababayan na magkakambing. Anyway po guys, shout out nga po pala sa aking lahat ng subscriber. And then sa lahat po ng aking nanonood ng video. And mas maganda po, paki-comment po kung taga saan naman yung iba para malaman ko kung saan umaabot na yung video ko. No? Shout out po sa inyo lahat. Kung gusto niyo po magpa-shout out, pwede naman po. Happy goat farming po. Happy tayo guys. So, di pa tayo pwedeng magpastol kasi aga pa, 6:30 AM pa lang. And then, magano pa kasi tayo eh. Mamumpay tayo ng Pakchong Napier. So, maya-maya na sila, siguro sila mga 9:30 or 10. Pagdating na natin. Tara. Nai-ready lang namin. Alis na rin kami.
Guys, ito palang pakchong napier ay tanim po talaga nila. Dati rin daw po sila nanay nag-alaga ng kambing. Kaso, syempre kinailangan ng pera, binenta na nila lahat. Ngayon, ito na lang pinagkakitaan nila, tatanim ng sitaw. Ayan, ito pong bakay hindi sa kanila. So itong lahat ng pakchong napier ay tanim nila galing pang Batangas sa Nasugbu raw. Doon galing yung kambing nila. Then may kasamang pakchong napier yung nagbenta. Ilang piraso lang daw ito ngayon, super dami. Hanggang doon pa yan. So, hiningi natin, kahit ubusin daw natin. <laughs> Kasi ito po ay tutubo at tutubo pa rin. Ay, so susulitin natin kasi tayo po ay may meeting po ako bukas, no? January 12. Ay, sorry, January 13, Sabado. May meeting po ako sa trabaho, so maaga po kasi yung meeting ko. 6 ng umaga. Kasi po pag nagtatrabaho ko sa restaurant, ang meeting namin ay before operations or after operation. So nagkataon, bago ang operation, saka ako magmi-meeting. Kaya yan, kailangan natin ng kumpay kasi hindi tayo makapagpastol bukas. <laughs> Tapon tuloy. Very good. Laki. Ano, kaya ba pag-isay mo na? Oh guys, ito na yung kinumpay namin ni Utol. Kasya na kaya ito pang 2 days para sa 18 ang kambing. Check natin kung kakayanin ng tricycle.
Okay na siguro to. Tingnan nyo guys yung mga ipapamigay ko sa inyo kung gaano katataba. May mga ugat na. Diba? Papamigay ko lang po yan sa inyo ng libre. Okay? So tapusin nyo lang ang video nito para malaman nyo kung paano sumali sa aking paraffle. Okay guys. So yan, ito po ang pagkain nila bukas hanggang Sunday ng umaga. So ngayon po is Friday, January 12. <coughs> Tama ba? Tama, January 12. Bukas po ako ay may meeting, so hindi po ako makapagkumpay. Hindi ko sila mapapastor, kaya ngayon pa lang, habang day off ako, kinumpay ko na sila ang pagkain nila bukas. So yan, ilalagay na lang siya ng ate ko para makakain sila. And then guys, ito po ang aking mga <laughs> ay sorry po. <coughs> Ito po ang aking itatanim ngayon, no? Kasi hindi ko naman po ito pwedeng ipa-deliver agad sa inyo dahil kailangan po. Ayan, meron nga po pala tayong paraffle. So paparaffle pa po tayo, ano? So pag nakapagparaffle na tayo, saka ko po kayo ipapanguha ng fresh. So yung bagong-bago. And then dapat nakabunot na po tayo, no? Okay, gusto niyo na ba malaman kung paano po sumali sa aking paraffle?
Okay, so keep watching lang po. Konting tiis pa. Guys, oh, ang gaganda oh, Pakchong Napier. Ito po guys, ako makikita nyo kaya siya medyo may tuyo-tuyo. Ang kinuha po kasi namin ng kuya ko is yung magulang na talaga. Kasi nga po, magtatanim kami. Yan oh. Pero yung fresh po niya na napakagaganda. Dito ko po yung itatanim sa may bakanting bahay dito na hindi na ginagamit. Ito guys yung aking tanim nakaraan. Mga 1 week before. Yan oh, may mga sibol na siya sa dulo. Pinakauna kong tinanim dun sa dulo. Yan po is mix yan ng green na ano na Pakchong Napier and then purple. Yan, purple Napier. So, yan, hopefully after 2 months ma-harvest na natin siya para mapagawa tayo ng Napier silage. So yung lahat na nakuha ko ngayon is dito ko siya ilalagay sa kabila. Aayusin natin yung pagkakatanim, i-ensure natin na lahat is ma-occupy. Yan. <coughs> Kasi ito po is wala nang plano yung may-ari na ano, ituloy pa kasi nakapagpatayo na sila ng ibang bahay. Baka ibebenta na nila tong lupa. Kaya pinapagamit na sa amin. So, sige, take advantage. Magtanim. Yan yung pagpipilian ng aking itatanim. Pero chachap-chapin ko pa yan kasi gusto ko meron tatlong buko. Okay. 12:30 na ng tanghali. Sorry guys ha. Papastol muna tayo. Naririnig nyo ba ang aking alaga? Tinatawag na nila ako. Actually, kakapakain ko lang sa kanila ng feeds. Pero gusto pa nila ng ano, only na damo. Okay? So tara. Siya nga pala guys, habang nangungumpay kami kaninang umaga ng kuya ko, yung asawa ko, ipinastol niya yung mga kambing. Gusto lang daw niya itry. Eh, hindi niya alam kung gaano kahirap. Ayun, napasabak. Eh, tulo pawis <laughs> yung dumating kami. Kaya nakakatawa.
Pinagod niyo ako. Pagpapastol, kung saan saan kayo nakakarating, kaloka kayo. Lalo na yung native, magkakahiwalay. Unlike sa upgraded na magkakasama. Diyos ko po, di na mauulit yung pagpapastol ko sa inyo. Si Daddy na. Nangungumpay pa kasi. Kaya wala pa siya din eh. Ay, grabe. Hassle. Iniwan ko si Borzilo, nanunuwag. Di ko kaya eh.
Si Borzilo nga po pala guys, siya yung aking barako.
Daddy, pinagod ako ng mga alaga natin. Kung saan saan pumunta. Lalo na yung native. Di magkakasama. Kaloka. Si Borzilo ayaw naman mawala. Gawa ng nanunuwag. Pag tinatanggal ko sa tali, bahala siya doon. Mag-iiyak na lang siya. Ayun oh, pinagod ako ng mga <laughs> alaga mo. Ngayon lang sila nagsama-sama, kaloka. Ay, nako.
Yan, by March, ito aanak, si Birang, si Vanilla. <coughs> Ito si ano, si Lit, aanak na rin yan by March. And then si Yumi by March, anak na rin. Okay, lahat na nasa baba, mami. Okay guys. Ito, kakasampalan sa kanya.
Ano si Yumi, Daddy?
Tsaka kay Big Mama, kakasampalan din. Yan, kay Big Mama.
Daddy.
So, ang wala na lang ditong sampa, tsaka hindi buntis, ay si, yan si Tae. Kasi may anak pa. Tsaka si, yan si Choco. Yun si Choco. Yun yung anak niya. Okay? So, once na mag-hit, pasampa na natin. Basta as long as kaya pa nila. Yung aking barako nakatali. Sige. Ready na? Isarado mo yun, mami, ha, para ano, para hindi sila mag-akyatan. Tanggalin ko lang yung tali ni Borzilo. Ito nga po pala guys ang aking barako na traditional. Ang pangalan po niya ay si Borzilo. So lagi siya nakatali kasi lagi nanunuwag eh. Tara na, tara na. Dun! Dun, punta ka na dun. Sumabit ka, Borzilo. Hindi siya lumabas. Tara na!
<laughs> Pa-bebe.
Ito pa susunduin.
Sinusundo.
Ah, sumabit ng tali.
Arte mo naman, gusto mo pa susunduin ni ano?
So, lagi na ito sinusundo pa siya.
Ay, hindi pa yan nakatali, hindi pa yan nakasabit kanina. Wala pang sabit.
Ito aking para ako, gusto lagi ano eh, susunduin pa oh. Tara na! Sino?
<laughs> Sumusunod eh.
Okay. So, tayo muna magpapastol ngayon. And then, pagtapos ko, pagtapos ni Mami maglinis ng bahay nila, siya naman magpapastol and then tayo magtatanim na. So, kailangan lahat kasi may ginagawa kasi isang araw lang yung day off natin, sayang. So, sulitin natin kaya kailangan makapagtanim para may aanihin. Eh, thank you, Mami. Yan, binisit niya ako dito sa ano, sa gubat.
Dinala ko ng tubig.
Dinala niya ang tubig. Nakakaramdam din siya na mainit talaga. <laughs> Sige me. Ingat ka. So, yan. Yung kinumpay ko kasi hindi ko ipapakain ngayon, bukas na. Kasi nga, sabi ko nga, ako may trabaho bukas, may meeting din. Hindi ako makapagkumpay. Kailangan tiis lang. Aha. Medyo okay na naman sila, nagsasama-sama na. Basta talagang bantay na bantay mo lang. Kapag ka may isang lalayo, kailangan lang talaga eh ibuga mo agad para magsama-sama sila. Baka kainin nila tong mga ano, kinuhang dahon ng mga magsasaging. <coughs> Yari. Guys, atras kayo. Kasi mahirap po kuhain yan, tapos kakainin nyo lang. Kakaawa naman. Balik na guys, atras muna. <coughs> Guys, ano pong tawag sa inyo nito? Yan. Gustong gusto rin nila yan. Ang lalaki ng dahon, kaya parang feeling ko mas healthy rin to. Ayun o, wow, ang sarap tignan. Sige, tabing kalsada lang. So pagka may malalaking truck, then malakas ang busina, yun. Takbuhan talaga sila. Ano guys? Napakasarap pagmasdan sila. Lalo na siguro pag dumami pa ito. Lalo mas mahirap, pero lalo kang mas mamomotivate. Kasi i-imagine mo, no? Anong oras ka dapat gumising para magkumpay, para mapakain lang sila. Hindi naman porket meron kang feeds, eh okay na. Kailangan din po talaga nila ng natural na damo. Ruminant po kasi yan. So, hindi pwedeng feeds. Ang feeds ay pang substitute lang. Ako, meron din akong feeds, pero yun ay patikim lang. Sa 18 ito, nagbibigay lang ako ng 2 kilo sa isang araw. At least nakakatikim sila ng feeds. Compare sa wala. Yung iba nga, naku po, nakatali pa ang mga kambing. Ito kung may papansin nyo, si Big Mama. Yan, si Big Mama. Kaya yan may tali, tsaka yung aking barako yun, si Bursilo. Kasi pag nandun na yan sa kulungan, yan dalawa lang ang nanunuwag talaga. So, kawawa ang mga kasama kapag alpa silang dalawa. Kaya, nakatali sila, so wala nalapit sa kanila. At least safe.
Okay. So guys, papauwiin muna natin sila. Mag-alas 2 na. So palabasin na lang ulit siguro natin sila mga by 4 PM. At ako magcha-chop-chop pa ng pakchong napier. O ayan guys. Ito, 100, mga 200 pieces na to. <coughs> Ang presyo na ito sa Lazada o sa Shopee pag in-order nyo, 5 pesos each. So parang papatak siya ng 1,000 pesos. 200 pieces, 1,000 pesos. So sa akin, kung o-order kayo sa akin, 300 pieces. Okay, gawin natin 350 pieces, 1,000 pesos. Ang binebenta po natin guys ay yan. Meron siyang tatlong buko. Puro may mga ugat na po yan. No? Kasi ito, yung pinakababa, siya nakabaon sa lupa, naka 450 angle, then dalawa nakaangat. Okay? So kung gusto niyo pong umorder, pwede po kayong umorder sa akin. Okay? So guys, yan. Meron na dito, ano, bagong tanim. Doon. Ito yung isang araw. Ito yung last week. Okay? So kung makikita nyo, yan. Letter L. Kasi doon kami dadaan para makapunta naman dito sa pangalawang kwarto. Yan. Ito, siguro yan, enough na ito para ano, may tanim namin to lahat. Okay, so malawak-lawak pa rin ang tataniman. Sige lang. Lloyd, ano masasabi mo?
Amazing.
Amazing! Alas 5 na oh. 5:12 PM. But still, sige. Kain lang. Naiyak kasi ito nang iyak si Borsilo, kaya yan, sinama ko na dito. Busog ba kayo guys? Parang buntis na ulit si Ana, si Tayo. Parang buntis na ulit. <laughs> Tayo di pa nasasampahan eh.
Hala, palayo na. One month na yan. Kaway-kaway, Floydie.
Hi guys, good evening. So, welcome again to MGR Goat Farm. So, yan. Mula kanina, 6:30 AM or 7 ng umaga, nangumpay tayo. Until now, 5:52 PM na, January 12. Ito pa rin, kape pa rin. Ay, so ganito po tayo kapag day off. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 5. Focus tayo dito sa ating kambingan. It's either maglinis, magpastol, magtanim. So yan po yung ating mga ginagawa. So hanggang ngayon si Mrs. nagwawalis. Enjoy na enjoy siya. And then nagpapausok siya ng bunot, yung ano na nyog. Kasi ano, ang bango para sa akin, ang bango. Ang dami ko naaalalang memory kapag naamoy ko yung usok ng bukid o usok ng pag nagsiga ka dito sa gubat. Nakakamiss, ang dami ko naalala ng kabataan ko. So yan, yan libangan namin kapag day off. Okay, so yan, sige, sasabihin ko na kung paano po kayo makakasali sa aking paraffle na free Pakchong Napier. Okay? So kung gusto niyo po magkaroon ng libreng Pakchong Napier, yan, ganyan po hindi pala ganyan kadami. So at least 150 ang ibibigay ko po kada isang tao. So tatlo po ang maswerteng mananalo. Bibigyan ko po kayo for free. Ang gagawin natin, paparaffle natin, and then kung sino mabubunot namin mag-asawa, yun po ang mananalo. Okay? So para makasali, ang kailangan nyo lang po gawin, kailangan, una, number 1 na, kailangan nakasubscribe kayo sa aming YouTube channel, MGR Goat Farmer TV, and then nakahit po ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron kaming ina-upload na video. Second, okay, so number 2, kailangan po nakafollow kayo sa aming Facebook page. Yan po. Okay, Facebook page, BFM Goat Farm. So, kaya BFM, ayan po is aking initial. Okay, so yan, kailangan nakafollow kayo dyan. And then, screenshot nyo rin. Okay, yung number 1, screenshot nyo. Number 2, screenshot nyo. And then, pangatlo, kailangan nakashare po sa inyong Facebook yung ating upload sa YouTube. So, pindutin nyo lang share, copy link, and then post nyo lang po sa Facebook. Yan, then screenshot. And then, yung tatlong screenshot na yon, yung subscribe sa YouTube channel, and then follow sa Facebook page. And then, yung screenshot ng pag-share nyo ng itong video na to, isend nyo po sa BFM Goat Farm. Okay? So, yan. Dito nyo po isisend, ha.
Okay, so ilalagay nyo lang po doon ang name nyo, contact number, and then delivery address, yung exact address po. Okay, and then doon po natin siya ipapadeliver. Okay, last na lang po. Gagawin ko na po pala ang 200 pieces per head ang mananalo. Pero, sagot niyo po ang shipping fee. Okay, so hindi pa kasi tayo kumikita sa YouTube eh. Kaya nyo guys, pag tayo kumikita sa YouTube, mamimigay tayo sa abot ng ating makakaya. Okay? So, ayun guys, sana nagustuhan nyo ang aking video for today. Wala po tong script. So, talagang isang magdamagang video-video lang kung anong pumasok sa isip ko. Yun, so, bibigyan ko ng, paglalaanan ko ng oras po na makapagbigay tulong para dun sa ating mga kababayan na magkakambing na malayo sa bukid na gusto nila magkaroon ng sariling tanim na pakchong napier. Gusto pong makatulong. So ito na siguro. Kung ikaw ang mapalad, maswerte na manalo ng free pakchong napier, subscribe na sa aming YouTube channel. Okay? Happy goat farming! Bye! Okay guys, so saka po natin ira-raffle once na ma-reach po natin yung 1,000 subscriber and then 4,000 hours watch hours in YouTube. Okay? So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!